Buwan na naman ng Hunyo. Abala na naman ang lahat para sa pagbubukas ng klase. Maraming kabataan na naman ang nag-aabang ng mga bagong karanasan sa loob ng apat na sulok ng silid-aralan. At isa sa kanila si Ligaya Batungbakal. 13 taong gulang. Transferee mula sa di kilalang eskwelahan. Bunso sa tatlong anak ng kanyang mga magulang na mauuri bilang may kayang pamilya. At
Wait, wait, wait. Ang pangit naman nagpapakilala sa akin. So let me introduce myself to all of you. We're not may kaya. Duh! We're rich. Richer than the richest. And please, nobody should dare to call me Ligaya. Call me Joy. Joy, Joy. By the way, I'm a transferee from an international school. I'm 13 years of age. I want to be unique, elegant, classy, beautiful, exotic, wonderful, gorgeous, pretty, intelligent.
Miss Batong Bakal, bakit panay ang Ingles mo? Filipino ang subject natin. At saka, pangalan lang naman ang hinihingi sa inyo. Bakit ang dami mo nang sinabi?
I'm sorry, ma'am. I'm just faded away by my feelings. And please, don't call me that way. Call me Joy. And I don't speak Tagalog because I came from an international school.
Miss Batong Bakal, ano naman kung nanggaling ka doon? Basta Filipino ang subject, magtatagalog ka. Maliwanag? Kung hindi...
Or else what, ma'am?
Ha?
Nothing, ma'am. I'm just kidding.
Last mo na yan, Miss Batong Bakal.
Ma'am, I told you to stop calling me like that. Sounds so
Hey, you Miss Dropping Steel! Kapag hindi mo binago yung pag-iingles mo sa klase ko, baka magsisi ka na sa huli. At dahil ubos na ang ating oras, magkita na lang tayo bukas. Paalam na!
At ganito nagsimula ang buhay transferee ni Lee.
I said joy, joy, joy. Stressing. Good evening, Moms.
Oh, teka. Kamusta ang unang araw ng klase ng anak ko?
It's normal, Mom.
Anong ma'am? Anak, hindi naman ganyan ang tawag mo sa akin dati ah. At saka hindi ka nagbebeso.
It's for some change, Mom. We should also change sometimes.
Kaya pa ni pananalita mo, siya mo na.
Enough, Mom. Dad! You're here!
O anak, o teka, pawis pa ang tatay.
It's okay, Dad. I'm going upstairs now. I'm going to fix myself for tomorrow. BRB!
Oh, ano nangyari sa anak mo?
Aba, malay ko doon.
Full of stress naman. I read na lang, ah. And wait, let me continue my introduction. I'm just a normal teen. I love English novels and English movies. I promise to myself that I'll be as fluent as my favorite actors and actresses in movies. Ugh, I'm sleepy na. Tomorrow na lang. Good night.
Ligaya, gising na! Tanghali na! Ba't nakahiga ka pa dyan? Malilate ka na!
Mom, don't call me Ligaya. Just Joy na lang. And I'm sleepy pa.
Anak, pati ba naman pangalan mo? Anak, ano bang problema mo? Hirap na hirap na kami sa'yo. Ingles ka na Ingles. Dumudugo na ang utak ko sa'yo.
Mom, why are you overreacting? I'm alright. I'm going to school na nga. Malilate na ako suso.
At iniwan na ni Lee ay Este Joy ang kanyang ina na nagkukuluminahan pa din sa mga nangyayaring pagbabago sa kanya. Sa hilig niya mag-Ingles, kahit pabibili lang sa tindahan, ay ganoon siya makapag-usap. Talagang kinareer na niya ang panggagaya sa kanyang mga idolo.
Ligaya, may assignment ka?
Yup, I have. And call me Joy. I got it from Googling. You know, it's very easy. You should try.
Ha? Anong?
Duh, maybe you don't know Googling. It's the act of searching words in Google. Googling!
Hindi, wala akong naintindihan.
Ligaya, nakita mo ba si Cindy?
Call me Joy. Wait, who is she? Yes? Maybe?
Ang gulo ng kausap. Diyan kaya nga.
Ligaya, kagroup ka ba namin? Dunno.
Ano raw?
Do know? Ano yun?
Pathetic. Tara na nga! Wala tayong maintindihan dyan!
Ligaya, Ligaya! Uy!
Ligaya, what's your I said stop calling me Ligaya. I said to call me Joy.
Duh. Hala, ang sungit mo naman. Arte mo pa. Che, dyan ka na.
Excuse me, you are the one and only who talked to me.
Simula ng araw na ito, wala nang kumakausap kay Ligaya sa kanilang classroom. Wala nang nagtatanong sa kanya at wala nang pumapansin na hindi naman niya ikinabahala dahil katwiran niya ay di sila kawalan. Hanggang sa...
Okay, class. May gawain tayo para bukas. Kailangan ninyo maghanap ng inyong mga kapareha. Kaya sa susunod nating pagkikita, kailangan ay handa na kayo. Maliwanag?
Wait, wait. Who will be my pair? I should talk to my seatmate.
I can help?
Tuliro habang pauwi si Ligaya noon dahil naisip niyang wala siyang magiging kapares bukas. Kaya nang may nadaanan siyang nagtitinda ng ice cream, naisipan niyang bumili na lang.
Ice cream, ice cream, ice cream.
Give me one ice cream. Manong, what are you doing? Just give me one ice cream.
I'm sorry, ma'am. Don't English. I panicking. Hehe.
Never mind. Mom! Dad! I'm here!
So how are your day?
Mom! Seriously, is that you?
Don't laugh! Anak, tinry ko. Ang hirap pala. O sige na, nagluluto pa ako.
Okay. Hey, Dad! Hey, Jessica! Hey, sister!
Kinausap mo na naman ako, Inglesera ka. Wala ako sa mood para duguin.
Whatever, I'll go upstairs na nga.
Pagkatapos umakyat ni Ligaya sa kanyang kwarto, biglang nakatulog siya dahil sa pagod na pinagdaanan niya sa eskwelahan.
Okay, class! Handa na ba kayo para sa ating activity ngayon? Okay, let's start!
I'm sorry I'm late, ma'am.
Miss Batumbakal, late ka ng 10 minutes. Magsisimula na kami ng activity. Pumunta ka na sa pair mo.
Oh, asan ba ang partner mo? Sino ang partner ni Ligaya? Tumabi na sa kanya.
Ma'am, I don't have a partner yet.
Kailangan may partner ka. Hindi pwedeng mag-isa ka lang.
Walang gusto makipag-partner sa'yo.
Oo nga, masama kasi ang ugali mo.
Mali ka na nilipatan ng eskwelahan.
Papel ng papel nga.
Wait! No!
Ah! Mom! Dad! Ang pangit ng panaginip ko!
O ano iniiyak-iyak mo?
They're bullying me!
Anak, hindi ka namin kakausapin.
Matutulog na kami. Lumabas ka na.
What, Mom?
Labas!
No!
Ligaya! Ligaya!
Who are you?
Pambihira! Pati ba naman dito nag-i-English ka? Alam mo ba kung bakit sila lumalayo sa'yo?
I don't know.
Ikaw naman kasi, English ka na English, kala mo ka na. Hindi naman. Magtagalog ka kaya para maintindihan ka nila.
Is that so?
Ano is that so, is that so? Basta, ang maipapayo ko sa'yo, ibalik mo yung dating ikaw. Yung Ligaya na mabait, hindi maarte, simple at di nag-i-English.
Do you think it's the best way?
Yes, it is! Oh, kita mo, pati ako nahahawa. Basta, magbago ka na or else mawawala ang lahat sa'yo.
Anak, gising!
Nay!
Ano ba nangyayari sa panaginip mo? Takot na takot ang bunso ko.
Nay, nakakatakot panaginip ko. Magbabago na po ako ulit.
Ha? Kalimutan mo na yun, hindi naman totoo eh. Maligo ka na at may pasok pa ang bunso ko. Nako!
Pangako po na, hindi na po ako mag-i-English. Ayoko po mag-isa. Ayoko po layuan ako ng mga tao.
Buti naman, naisip mo yan. O sige na, tahan na at mag-ready ka na.
At hindi inaasahan ng lahat ang malaking pagbabago na naganap sa sarili ni Ligaya.
Magandang umaga po, Ma'am, at sorry, late po ako.
Aba, Ligaya! Himala! Nagtatagalog ka na!
Realize ko po kasi, ma'am, mali at sobra po yung pagpipilit ko. Sorry po sa mga classmates ko na natarayan ko at nasumundan ko. Patawad!
Mabuti naman kung gano'n. O sige, umupo ka na. At magsisimula na tayo. Asan ang partner mo?
Ma'am, sa totoo lang po, wala pa po akong partner. Ligaya, partner tayo! Wala pa akong partner eh. O, sige!
Ayan, may partner na ba ang lahat? Oo! Okay, simulan na natin.
Sa pagbabagong naganap sa pagkatao ni Ligaya, maraming bagay din ang nagbago sa kanyang paligid na labis niyang ikinatuwa. Natuto na siyang magmano pag-uwi ulit at magpo at opo sa matatanda. Bumalik na ang pagiging palakaibigan niya at sinimulan na uli niyang hasain ang husay at galing niya sa pagsasalita ng wikang Filipino.